Good morning mga kalukis! Once again, Jojo Shamo T V, your albularyo. Another day, another tips na naman tayo. So may makulit kasi mga kalukis. Yan. Ah, ano sabi niya? Ano to, Boss Joe? May picture pa dyan. Ano to, Boss Joe? Pwede bang isali mo to sa vlog mo? Anong gamit nito? At para saan to? So sinigundahan pa ng isa. So kayo nang bumasa. So yung dalawa mga kalukis, ito yan. Yan yung ampoule B twelve. So ito, para sa tao to, ginagamit to sa may mga anemia at saka yung may mga tinatawag nating uh, B twelve uh, deficiency. Para sa tao yan. Pero ang tanong, magaling ba yan sa manok? So para sa akin, ganun yan. Kasi uh, B-complex is composed of eight B vitamins, which is B one, B two, B three, B five, B six, B seven, B nine, B twelve. Yun yung ampule na yan, B twelve. So kung gagamitin mo yan, nasaan yung pito? So lugi ka. So kung gagamit ka, lahatin mo na yan kasi B-complex is the best for conditioning. Oh yeah! Mga kalukis, so ito yung recommend ko. Ha? Norobit B-complex eight B vitamins from E D E plus E D E with uh, vitamin, multivitamins. So completos recados. Oh yeah! So kung gusto nyo mag-order niyan mga kanukis, uh, sa video, pag i-play nyo niyan, mayroong link dyan. Pindutin nyo lang, uh, may discount pa. Oh yeah!
Cut the cameras.